Ngayong araw guys, dahil halos wala nang kasya ni Ivy na damit, kaya naman oras na para bigyan siya ng mga magagandang damit at hindi ka magmamahay. Pero bago ang lahat, ito muna yung pangyayari. Nagbabutbut na nga si Ivy dahil sumukod siya ng kanyang mga sinina at wala nang masigo. At halos nahalughog niya na lahat ng aming mga Durabox at pati sa mga hinanger tiningnan niya pero talagang wala nang masigo. Kaya naman napagdesisyonan ko na bilihan siya dahil naluoy ako. At transisyon na kaagad kami, nakabihis na kaagad kami at pupunta nga pala kami ng Tandag City para bumili ng mga damit niya. At sa puntong ito, kahit ulan-ulan, dumiretso pa rin kami dahil baka masuntok ako ni Ivy kapag hindi ko siya binilhan. At as you can see naman guys, abot sa langit talaga yung ngisi ni Ivy dyan at talagang hindi matatawaran yung saya niya. At sa puntong ito guys, halos almost 10 minutes talaga kami bumiyahe para lang marating tong palagi naming binibilhan ni Ivy. At alam nyo ba guys, dito talaga kami palaging bumibili. Halos lahat ng mga damit namin dito namin binibili dahil napakamura at napaka-branded pa. At kung curious kayo kung anong boutique to guys, ito nga pala yung Solel Clothing Boutique. At kung nagtatanong naman kayo kung saan ito matatagpuan, ay naku, located lang ito sa likod ng LTO at sa AR Building, Purok Cabanyiles, Telaje, Tandag City. At nasa second floor yung tindahan nila at hindi ka magmamahay dahil napakadali lang talagang batukin. At as you can see naman si Ivy guys, nag-una lang talaga siya pagso dito at talagang hindi na siya magpapapugong. At pagdating naman talaga sa mga damit, ay naku, itong mga babae ay talagang hindi magpapapugong. Iwan ko ba kung bakit, ito talaga yung pinaka-the best experience nila kapag sinaping sila ng mga jowa nila. As you can see naman si Ivy guys, talagang hindi na siya nagpadugay-dugay, talagang sinukod niya na lahat. At kung nakikita niyo mga sinukod niya ay napakaganda naman talaga. At pati ako talagang nabaguhan kay Ivy, parang gumanda siya lalo. At alam nyo ba guys, hindi lang pambabae yung nandito, meron ding mga panlalaki. At siyempre dahil wala na rin tayong damit, pipili na rin tayo at baka may magustuhan natin. At pagtingin ko ay naku, napakaganda naman talaga ng mga damit na mga sinukod ko at napakabaga pa ng mga tila. Kaya hindi ka na magmamahay dito sa Solel dahil talagang napakaganda yung mga damit nila. At kung nakikita niyo si Ivy guys, parang nangumpra na siya ng mga damit dito. At ang kagandahan lang talaga namin dito guys, no, bukod sa mga magaganda yung mga damit ay napakabarato pa talaga at hindi ka magmamahay. At as you can see naman guys, lahat ng binili dyan ni Ivy ay halagang 150 at halagang 199 lang. Kaya at anong pang hinihintay mo kung gusto mong mag-shopping ay dito ka na sa Solel. At promise ko talaga sa inyo guys, pag nakasunod talaga kayo dito ay naku, hindi kayo magmamahay dahil napakaganda ng mga quality ng mga sinina nila. Kaya ano pang hinihintay mo, kung giganahan ka sa video na to, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong lingaw. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga. Dahil nakaipon na naman kami ni Ivy ng kaunting halaga, kaya naman gagamitin na naman namin ito sa pag-upgrade ng aming business. At this time gusto namin lawakan pa ang aming business, kaya naman nilabas talaga namin ang pera dahil ayaw namin mapundo sa bangko. At lahat nga pala ng ipon namin ay galing sa computer shop namin na talagang pinagtiyagaan namin ng ilang buwan. At meron din kaunti na galing din sa aming mga baboy. At speaking of baboy, kung naaalala yung baboy na yan, yan si Dindin, yung palagi namin sinasama ni Ivy nung naghahanap kami ng alimango. At yung baboy na yan ay napaka-importante talaga dahil simula nung bata siya, palagi niyang inaalagaan ni Ivy. At kung nakikita nyo naman guys, nakakamiss lang talaga dahil talagang pinakapinangga na yan ni Ivy.
Pero ngayon, ibabaligya na talaga natin si Dindin. Medyo nakakalungkot lang kapag nawala yung baboy natin. Alam nyo ba guys, ito talaga yung pinakamasakit na part kapag nawala na yung napamahal na sa'yo na baboy. Pero nako, talagang kailangan talaga natin ng pera kaya wala tayong magagawa dyan. At as you can see naman guys, lahat ng kinita natin ay gagamitin natin sa bagong negosyo natin. At ito nga pala yung bagong negosyo namin ni Ivy. Medyo malaki-malaki rin yung puhunan nito dahil napakaraming tao ang magagamit mo. Pero nako, ito talaga yung pinakalisod na negosyo na pinasukan namin. Pero kailangan namin lumaban para sa pangarap namin at hindi tayo pwedeng kapuyin. At alam nyo ba guys, nung sumaka ako sa bukid, dito ko nalaman na napakalisod pala ng kahimtang nila dito at napakalisod ng trabaho nila at meron pa silang ulam na napakakonti lang. Nako, parang nalungkot ako at bigla akong nanglumo nung nakita ko to mga trabahante ko dito na yung ulam nila ay napakalisod talaga at konting buwad lang. Kaya ang sabi ko kay Ivy, kapag natapos nila magtrabaho dito ay papakainin natin sila ng masarap para at least naman makabawi-bawi tayo sa kanilang mga kahago. At disclaimer lang po, bago po kami pumasok sa ganitong negosyo ay kumuha muna pala kami ng permit at nagpa-register kami sa PCA para hindi naman tayo maging illegal. At lahat ng pinuputol namin ng niyog ay talagang kinukuhaan namin ng permit. At sa puntong ito guys, pagkatapos namin magkargada, dahil alam namin ni Ivy na gutom na gutom na sila, kaya naman pinaghandaan namin sila na tinulang manok para at least naman maluunan yung kanilang tiyan at bumalik yung kanilang mga lakas. Dahil alam nyo ba guys, hindi rin talaga basta-basta to na trabaho at napakalisod talaga. Pero ganyan naman talaga kapag gusto mo kumita ng pera. At as you can see naman guys, makikita mo talaga sa mga trabaho nila, talagang gutom na gutom sila dahil napakalisod yung trabaho at talagang mauubos yung lakas mo. Kaya naman bubungkagin mo talaga yung bahaw dyan na napakasarap naman talaga. At malamang guys, nagtataka kayo kung bakit matagal-tagal kami hindi nakapag-upload dahil gusto talaga namin ni Ivy mag-focus muna dito sa aming business dahil nakakasimula pa lang at gusto namin tutukan para at least kapag nagsimula na ay pwede na kaming mag-vlog ulit. At sa puntong ito, ito nga pala yung pinakahihintay na araw ng ating mga trabahante, yung sahuran. At as you can see naman guys, isa-isa lang namin sila pinapasahod at sobrang nakakatuwa lang dahil talagang noon pinapangarap lang namin magpasahod pero ngayon talagang natutupad na. At siya nga pala guys, kung meron kang mapunuan ng lubi dyan na wala ng bunga, pwede kang mag-PM sa aming page dahil bibilihin namin kahit ilang pieces pa yan at ilang hektarya pa yan. At hanggang dito na lang kami at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong lingaw. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayong lahat yan mga idol hanggat gusto nyo.